Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS Survivor Pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung ang mga SSS Survivor Pensioners ay pwede nang mag-avail ng SSS Pension Loan. Sasagutin natin po ang tanong na iyan base sa mga SSS Survivor Pensioners na nakapag-loan na. Sila po ay nakapag-loan na sa mismong SSS portal. Ito po ay online. Meron na po. Punta po kayo sa My SSS, tapos sidebar, pension loan, lalabas na po. Meron na po sa mga survivor pensioners. May nakapag-loan na po, starting lang po kahapon. Pwede na pong mag-apply ng loan SSS Survivor Spouse online. Basta meron ng account sa SSS portal. Pag-apply na ako kanina. So ito pong pensioners na ito, nakapag-apply na po siya. Basta daw meron po kayong account sa SSS portal online. Hindi lang po yan, meron pong isang survivor pensioner ang in-screenshot sa mismong loob po ng SSS portal. Kung mapapansin po ninyo, may nakalagay dito, select pensioner type. Aside from retiree pensioner, meron na din pong surviving spouse. So ibig pong sabihin, available na po ang pension loan para sa mga surviving spouse or survivor pensioners. Magkano po ang pwedeng i-loan? Magkano po ang maximum? Ilang months pong babayaran? Ilang percent? Ayon po kay SSS President and Chief Executive Officer Robert Joseph M. Declaro said that surviving spouses of retiree pensioners can avail of a maximum of 150,000 pesos, payable in 24 months with an annual interest of 8%. So, ang maximum po is 150,000. Depende po yan sa inyong pension. At ito po ay babayaran ninyo ng 24 months at merong interest na 8%. Ang announcement na po ito ay sinabi niya during the SSS 68th Founding Anniversary and 2025 Balikat ng Bayan Awards na ginanap po sa Fili Hotel, New Star Resorts and Casino. However, Declaro claimed that one of the conditions for a survivor spouse to be able to avail the loan is that there should be around 47% that will remain with them from their monthly pension after the interest shall have been deducted from it. Para makapag-avail po ang isang survivor pensioner, kailangan may matirang 47% ng kanyang monthly pension. Ibig pong sabihin, kapag kayo ay nag-loan ng pension loan, Almost kalahati po ng inyong pension kukunin po, i-deduct po ni SSS at ang remaining, yan po ang matitira sa inyo. Ito po ay gagamitin ninyo sa pang-araw-araw na gastusin. Para po sa lahat ng mga SSS survivor pensioners na gusto talagang mag-loan ng pension loan po, pwede po ninyong subukan o buksan ang SSS portal. Para sa ganun po, malaman ninyo na talagang meron na pong or available na po talaga ang pension loan para sa mga SSS survivor pensioners. Kung kayo po ay nakapag-loan na, pwede po ninyo itong comment sa ibaba. Ito lamang po ang balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.